Una sa lahat, ano po ba muna itong vermicomposting galing po sa inyo para po mas maunawaan po ng ating mga tagapanood at tagapakinig?
Ayun po, ito pong vermicomposting namin. Ipapakilala ko nga po muna yung aming farm. Ano. Kami po ay isang learning site for agriculture at isa rin pong TESDA Farm School. Ito pong vermicomposting, isa po sa mga ini-introduce po namin sa mga tinuturuan po namin. Ito po yung mga organic matters na kinakain po ng mga African night crawler o yung mga worms po na kino-convert po sa organic fertilizer.
Opo, ayan. Organic, yung kumakain po ng ano, no, mga matters na organic kumbaga. Oo. Mga African night crawlers.
Yes po.
Mga, tama ba? Uod po ito, no?
Yes po, yes po.
Pero aside po dyan sa African night crawlers, kahit ano po bang uod, pwede?
ANC. Pwede naman po siguro. Pero ang ginagamit po talaga namin itong ANC pong ito eh, yung African Nightcrawler, kasi ito po yung mas mabilis po mag-produce po ng kanila mga, ito po kasi yung vermicompost po kasi ito po yung kanila pong yung mga pupo po nila ay mas mabilis po sila mag-produce pati ng mga worms.
Pero saan po ba nakukuha yung mga ganyang klaseng uod, sir?
Siguro po galing po pa ito sa ibang bansa. Ang ano po naman namin, ito po nasa market naman po lagi. Available naman po itong mga ANC natin. Makakabili po tayo sa mga farmers din po.
Pero pag ganyan po ba yung ginagawa, yung vermicomposting at yun nga, sila po yung nakaka-create nga po ng parang pataba nga po. Gaano ba ito ka-healthy at kailangan, kumbaga, useful ba sa mga gagamitin natin eventually sa mga iba pang pananim, sir? Para lang po for the record.
Ayun po. Ito ang kinaganda po nito, organic po ang ilalagay nating fertilizer sa mga pananim po natin. Hindi katulad ng ibang mga synthetic po, mga chemical, ito mas healthy po sa atin. Kahit po ilagay natin ay sobra, wala pong sobra po dito eh. Ilagay po natin sa pananim, eh, kahit gaano karami po, wala pong problema kasi po organic po ito. At bukod po doon, mas nakakatulong pa sa ating kalusugan nga po.
Anong mga pananim yan, sir, na ginagamitan niyo po ng vermicomposting?
Ito pong sa vermicomposting, kahit ano po, pwede nga po yung halaman lang eh. Kahit sa puno po, mga fruit bearing, kahit saan po, basta sa lupa po na pwedeng pataba, bagay po siya lahat.
Oh. Ngayon, pinapakita namin yung mga videos mo, sir. Ano to, mga talong yata ito, mga inani dito sa isang video.
Yes po, yes po.
So kayo, sir, hindi na ba kayo gumagamit ng mga synthetic na pataba? Talagang purely vermicompost na ang ginagamit ninyo?
Yes po, gawa ng, yun nga po, yung farm po namin, eh, pinopromote po namin ay organic. Yan po ang ginagawa namin. Kaya nagkaroon po ako ng, hindi naman na idea na bakit tayo na lang gumawa ng sarili nating compost. At least, hindi na tayo bibili sa iba. Kasi, sir, na-experience ko, lagi po nabibigyan naman kami ng mga DA, Department of Agriculture. Eh kaso, mas maganda yung meron ka ring sarili.
Pero gaano katagal makapag-produce ng compost?
Sa base po sa experience ko, 39 days po. Simula po nung ipunin mo muna, gathering po muna ng mga substrate hanggang sa packaging po, 39 days.
39 days, mahigit isang buwan mga kapatid. Pero yung dami na kaya po nitong isupply sa inyo, enough po ba yon para purely puro compost lang po or vermicompost nga lang ang gagamitin ninyo, sir?
Opo.
At hindi nagagamit ng mga synthetic?
Yes po, enough po. Sa farm po, yung 1 by 10 meters, bali inaabot ng 10 meters po, no, kaya po mag-produce ng mga 500 kilos.
Ah, talaga?
Yes po.
Dami ha. Sige nga, sir, bigyan mo kami ng mga tips.
Oh.
Paano ba makapagsimula dyan sa vermicomposting na yan? Baka may mga nanonood sa atin biglang naging interested. Abay, mukhang mas magiging healthy ang kanilang mga pananim.
Yes.
At saka 39 days, kayang-kaya yun.
Yes.
Sige nga, ano ba mga dapat ihanda, i-prepare?
Yes po. Ang maganda po kasi, sir, nitong ganito, katulad ng mga materials na gagamitin po natin, isa sa mga materials po dyan, yung mga saha ng saging, yung mga damo, yung mga kakawate, nandun lang po sa mga, kung kayo nasa bukid, nandun lang sa mga palipaligid nyo lang po, yung mga kalat po ninyo doon, ayun po ang gagawin natin pakain din po sa vermi.
Mm-hmm.
Mm.
Opo, gaano karami ba gaano karaming uod ang dapat po nating ipuhunan, <laughs> kumbaga?
Mm. Ayun po, ang worm po ngayon ay nagkakahalaga ng mga nagre-range po ng 400 to 600, 1 kilo. Kung may 1 kilo po kayo, pwede na yun magsimula doon sa 600 pesos, pwede na po yun. Hindi po siya sa 1,000 pesos na kapital, makakapag-produce na kayo. Ang bulate po kasi nagdo-double po yan, buwan-buwan, nagdo-double ang dami po.
Ah, okay. So, nag-aano pa pala sila?
Mabilis po siya.
Ano tawag doon? Nagre-reproduce pa sila, no?
Yes po.
<laughs> Dumadami pa pala sila.
Bukod sa kumikita na kayo sa vermicompost, na kumikita na rin po kayo sa bulate, pwede niyo pong ibenta yung bulate.
Yung bulate ba? O, yung high maintenance ba yan, sir? High maintenance? Di naman.
Hindi naman po, ang ano niya na, hindi at least pag sobrang init po, mga thrice a week, medyo dinidiligan niyo po at gawa na siyempre nainitan din po yung ating bulate at umiinom din po yan.
<laughs> Ito naman mga tanong dito, sir. May tanong dito. Totoo daw ba na pag hinati daw yung bulate, nagiging dalawa sila? <laughs> Beer, ano lang po ito?
Ay, <laughs> hindi.
Oo, parang katuwaan na tanong lang po yan.
Hindi. Ay, namamatay na rin ang puso.
Oo, namamatay na yon. Kayo talaga.
Ang bulate po talaga, ano, kaya mabilis po mag-produce. Dalawa po ang kasarian niyan, male and female po. Opo. Yan po, kaya po mabilis mag-produce yan.
Ah, kaya pala. Ang hirap naman malaman. Paano mo malalaman yung kasarian ng bulate? Pero anyway,
Ay, di, dalawa, ano po siya, dalawa po, hermaphrodite po siya.
talaga agad na. Dalawa na kagad.
Opo, dalawa po kagad.
Ah, kaya pala, and, kumbaga, eh, any bulate, oo, kaya nila mag-reproduce, no?
Kahit sino po mag-mate po sa kanila.
Eh, di bale, sir, sige nga, bigyan mo lang po ulit kami ng mga paalala sa lahat po ng mga nanonood nakikinig, eh, sa halagang 600 pesos pala, or sabihin natin less than 1,000 pesos, or less than 1,000 peso, pwede ka na pala makapagsimula ng vermicompost na binabanggit ho natin.
Yes po.
At least maganda pong malaman at galing sa inyo, no? Yung ano ba, pagpupush ba na isulong natin itong paggamit po ng ganitong klaseng pataba.
Yes po, opo. Ay, ganito po sir, eh. Ako naman po isa naman pong learning site. Tumutulong po talaga kami sa mga ating mga kasama diyan. Pwede nyo po akong i-message po sa Myrtle's Agriculture Farm. Kahit ako po ay willing na magbigay po ng libreng training. Pwede po nating i-share yung ating kaunting nalalaman. Kung sakali mas mahaba yung ating pagkikwentuhan, message nyo po ako at ako naman po ay pag medyo malapit ipinupuntahan ko.